Mga guys, ito magluluto ako ng kare-kare. Yan ang puso ng saging. Ito yung sitaw. Ito yung talong. Ito yung tuwalya ng baka. Ito, magisa akong sibuyas. Yan ang atsuete. And ito yung peanut butter. Ayan. Guys. Yan siya, guys. Okay. Ngayon, nilagyan ko ng mantika, guys. Guys, nagisa na ako ng sibuyas. Ayan na siya, guys. Akong nilutong kare-kare. Ayan na siya. Ito na siya, guys. Yan. Yan ang maniluto kong kare-kare, guys. Yan. Kaluluto ko lang, guys. Yan. Yan, umuusok-usok pa. Yan. Okay, thank you, guys.